Hello guys! Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano kami magluto ni Mister nitong aming pinagkakakitaan na ginataang santol with bagoong at giniling na karne. So, eto po yung aming mga samya, ah, bawang, sibuyas. Kinakailangan ay madami or depende sa inyo, pero gusto po namin ay marami. Tapos naglagay din kami ng giniling na karne. Ayan. Hindi ko na ipinakita kung paano ang proseso ng pagkudkod dahil ang ginamit po namin na kudkuran ay yung mano-mano. So, medyo mahirap nga lang pong magkudkod sa mano-mano dahil gawa ng masyadong madagta ang santol. Kaya naman pagkatapos namin magkudkod ay talaga namang brown-brown itong aking kamay. Ayan na nga po, igigisa natin itong giniling na karne. Maglalagay po tayo ng pampalasa tulad ng paminta, bitchin. Tapos ilalagay na natin itong ating giniling, ay kinudkod po pala na santol. Ayan, ganyan kadami. Isang kaserola yan. Tapos una nating ilalagay na gata ay yung pangalawang gata. Bali po yung santol na yan ay nailaga ko na muna at piniga at pinigaan ko, pinaga. Naglalagay rin po tayo dito ng mga cubes, ganon, saka oyster sauce. Ang sunod na po ilalagay natin ay itong kakanggata. So, yan ang magpapasarap talaga. At eto pong bagoong ay hindi namin iginigisa muna. So, depende na po sa inyo, pwedeng igisa or pwedeng panghuli or panggitna <laughs> yung ilagay. Charot. Ayan. Halu-haluin para lumasa at manuot doon sa santol yung lasa ng bagoong. Hindi na po ako nagtatakal-takal or tinatansya ko na lang po kung gaano karami. At ayan na nga yung sili, kailangan ay marami para masarap yung pagkaanghang nitong uh, ating ginataang santol. Ayan. Pero kung ayaw mo ng, sob, ng maanghang, hindi ka mahilig sa maanghang, kaunti lang ilagay mo ganon, char. Ayan, malapit nang maluto. Naglagay din nga po pala kami dito ng Magic Sarap para lalong sumarap itong ating niluluto. Ayan. Mas masarap pong ilagay ay yung siling labuyo, pero wala na kaming siling labuyo at naubos na nga. So, eto na po yung ating uh, finished product. Ilalagay lang namin dito sa mga tub at naglalagay din kami sa plastic yung hindi afford yung uh, sixty-five pesos. Thank you guys. Sana nagustuhan niyo ang video ko for today. At sana umorder din kayo. Charot.